Magandang hapon sa inyo mga guys, si Kamanong Edgar to. Unang-una, binabati ko kayo, yung mga lalong-lalo na sa mga OFW at yung mga seaman, yung mga nag-iibang bayan, na sa mga ibang lugar, yung mga nag-ibang bansa. Akin lang paalala sa inyo mga kaibigan at mga guys at mga kabarkada, si Manong Edgar nag-iiwan ng inyong pananalita na sana lagi ninyong tatandaan. Huwag niyong sayangin ang inyong mga bawat grasya nga dumarating sa inyo sa araw-araw. Mag-ipon kayo para sa sarili ninyo dahil para din sa inyong kinabukasan yan. Sana ma-relate ninyo sa bawat araw na paghahanap buhay ninyo. Alam kong mahirap, tinitiis ninyo ang hirap dyan sa ibang bansa. Lalo-lalo pa na sa mga dagat na lumulutang na yung mga barko na sinasakyan ninyo. Sinasabak ninyo yung mga alon, lamig, init. Nakakaawa minsan kung iisipin mo, mabilis mong gastusin ang pera pero ang hirap mong pagtrabahuan. Kaya aking paalala mga kaibigan, kung saan ka man naroon ngayon, alam kong naghahanap buhay ka sa araw-araw at sa oras-oras. Sana paghalagahan ninyo ang inyong mga grasya na dumarating sa araw-araw. Mag-ipon kayo para may marating ang inyong bawat pagsisikap dahil hindi lang naman para sa inyo yan, kundi para sa lahat ng iyong mga relative at pamilya. Ito ang aking pagbablog. Ngayon lang din naman ako nakapagbigay ng panahon dahil ito, proud ako sa inyo, mga anak ko. Alam kong nandyan din naman kayo sa ibang lugar, kung saan saan. Huwag niyong paghinayangan ang pera ninyo dahil ang pera, ang grasya at minsan lang dumapo din sa ating buhay. Pagkakataon na ninyo na kayo nabigyan ng biyaya, bigyan nyo ng pansin at mag-ipon kayo dahil pagtanda ninyo, wala kayong maipon, huli na ang pagsisisi, hindi nag-uuna. <clears throat> Kaya minsan ang aking paalala sa mga lahat ng OFW, alam kong mahirap na ginagawa nyo, naranasan ninyo yung iyak, iyak at pag-alala sa mga pamilya, sabik sa inyong mga pamilya, dinanas ninyo. Kaya ang sa akin, Bago kayo tumulong, isipin nyo na para mapunta sa kabutihan na alam naman ninyong para din naman doon sa kanila. Dahil ang alam kasi ng ibang mga pamilya, masarap maghanap buhay dyan sa ibang bansa. Pero ang hirap, dinanas ninyo ang hirap dyan. Kaming nandito sa Pilipinas, ang pagkakaalam, madali ang pera dyan sa ibang bansa. Pero kaparehas din dito sa atin. Kaya proud ako sa inyo. Pinoy, proud to Pinoy. Kaya pagbutihin nyo trabaho nyo para marating nyo ang mga pangarap ninyo. Alam ko sa bawat isa sa inyo, baon ninyo ang pangarap ninyo. Mga guys, ito si Manong Edgar, nag-iiwan ng paalaala sa inyo. Seaman ka man o OFW ka man, paghalagahan ninyo yung pera ninyo. Dahil ang grasya minsan lang dumadapo sa atin. Paghalagahan natin. Hindi araw-araw na lagi na lang Pasko. Kaya minsan, ako man nalulungkot sa aking mga anak, pero tinitiis ko rin dahil unang-una, kanila yan, kanilang ano yan, trabaho. Kaya ang sa akin lang, mga kaibigan at mga kaibigan kong iba, anumang trabaho mo dyan, dito man sa Pilipinas at sa ibang bansa, bigyan nyo ng pansin ang paghalaga sa grasya. Kaya ngayon, itong nagba-vlog ako sa inyo, para din naman sa inyo to eh. Sana magkaroon kayo ng souvenir sa bawat trabaho ninyo. Ang akin, maraming maraming salamat na binigyan ako ng Panginoon na makapag-open ng ganitong salita. Dahil para din naman sa inyo to. Welcome to Pilipinas. Kaya ngayon, mag-iiwan ako ng kanta sa inyo para sa inyo rin naman to. Pinoy kami. Ito ang aking pagba-vlog. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan. Thank you, thank you na lang. Sana pagpalain kayo sa inyong ginagawa sa araw-araw. Thank you po.